Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na kahit pa ang mga ahas na nagbibigay ng takot sa maraming mga tao ay may iniiwasang hayop din sa mundo? Kaya mula sa nilalang na hindi tinatabla ng kamandag ng ahas hanggang sa ibon na imposibleng matalo ng mga sawa, ay ito ang 10 nilalang na labis pinagsisisihan ng mga ahas na kanilang kinalaban. At kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10. Honey Badger. Sa unang kita mo sa hayop na ito na kung tawagin ay Honey Badger, ay mataas ang posibilidad na hindi mo aakalain na kaya nilang umatake at pumatay ng makamandag na ahas. Nasigurado ako mabilis na mabibigyang linaw na nakuha ng video na ito kung saan mapapanood na kahit papaulit-ulit na tinutuklaw na ang hayop ng isang sawa sa kanyang ulo na hindi maitatangging magpapasa sa kanila ng kamandag ay tila ba hindi nila ito nararamdaman at iniinda. At ito ay dahil sa makapal na balahibo na bumabalot sa katawan ng mga honey badger na sinasabing nakakatulong raw para hindi tuluyang pumasok sa kanilang balat ang pangil ng mga sawa, kung kaya't hindi sila mapapasahan nito ng kanilang nakamamatay na kamandag. Dahil sa walang epekto ang pag-atake ng ahas sa nilalang na ito, ay sa huli ay sila rin ang naging pagkain ng honey badger na mabilis ginamit ang kanilang matatalim na kuko at ngipin para agarang patayin ang ahas na umaatake sa kanya. Number 9. Fox. Ang mga fox o soro ay kilala sa pagiging isa sa misteryoso, ngunit cute na hayop sa mundo. Pero alam mo ba na ang tila ba isang payat na lobo na nilalang na ito ay merong kakayanang pumatay ng sawa nang hindi sila nalalagay sa kahit na anong peligro? Ito ay dahil sa bihasa ng mga fox sa panghuhuli ng mga ahas na talaga namang maipapakita sa nakuha ng video na ito sa gitna ng disyerto, kung saan makikita na hinarap ng isang ahas ang isang fox na makikitang hindi niya matuklaw-tuklaw dulot na ginagamit nito ang kanyang mabilis na pagkilos para ikutan lamang siya. Kalaunan ay napagod din ng ahas sa pag-atake sa fox na talaga namang tinake advantage ng hayop na nagpapakita lamang kung gaano din sila katalino, kung saan dahil sa wala ng lakas manglaban ng ahas ay mabilis siyang napatay at nahatak ng fox para maging kanyang tanghalian. Number 8. Kabayo. Sa ating planeta ay kakaunti lamang mga hayop na kilala sa pagiging maamo, kung saan ang isa sa mga bihirang nilalang na ito ay ang mga kabayo. Pero kahit na ganito ay hindi raw sila dapat maliitin ng kahit na sino, dulot na kaya pa rin nilang ipagtanggol ang kanilang sarili kung sakaling malagay sila sa peligro, na talaga namang maipapakita sa nakuha ng video na ito kung saan ang isang ahas ay minalas at nagkamali na pumasok sa isang kwadra ng kabayo na noong una ay tinangka niya raw atakihin at tuklawin, pero nang mapansin siya ng kabayo ay mabilis itong naalerto at naging agresibo, na sa kasamaang palad ay naglagay sa kanya sa matinding disgrasya sa pamamagitan ng pagtapak sa kanya ng kabayo na hindi maitatangging merong mabigat na timbang, kung kaya't hindi nakataka-taka pang isipin na naging dahilan ito para mabilis at agarang mamatay ang sawa, na paniguradong hindi inaasahan na siya pa ang mamamatay sa naging komprontasyon nila. Number 7, Snake Eagle. Mula sa pangalan ng uri ng agila na kung tawagin ay Snake Eagle, ay talaga namang kapansin-pansin na na ang kanilang lahi ay talaga namang nakadisenyo para manghuli at pumatay ng sawa, kung saan kahit pa ang kanilang pangangatawan ay mas maliit kumpara sa ibang lahi ng agila, ay naging dahilan ito para maging mas mabilis silang lumipad sa himpapawid, na naging dahilan para hindi akalain ng mga ahas na kanilang nagiging biktima na tinatangka na pala silang atakihin ng nilalang na ito. Ang kahusayan rin ng agila na ito sa panghuhuli ng ahas ay talaga namang mapapatunayan sa videong ito, kung saan mapapanood ang isang snake eagle na paulit-ulit na pinagtutuka at pinagkakalmot ang isang kobra na higit na mas mabagal kumpara sa ibon, kung kaya't makikita na hindi nito nagawang manlaban nung inaatake na siya. Kasabay ng mabilis na pag-atake ng agila ay meron din silang makapal na balat na bumabalot sa kanilang paa na nagsisilbing proteksyon nila mula sa kamandag ng mga sawa, na nagpapakita lamang kung gaano nakadisenyo ang kanilang pangangatawan para manghuli at pumatay ng ahas. Number 6, Alligators. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga buwaya ang isa sa pinakakinatatakutang nilalang ng lahat ng naninirahan sa ating planeta, kung saan mapatao man o hayop ay talaga namang iiwasan ng nilalang na ito. Dulot na kahit pa hindi sila kasing bilis kumpara ng ibang mga hayop sa ating listahan, ay halos wala namang makakatalo sa kanila pagdating sa palakasan, kung saan dagdag pa sa kanilang makapal na balat na mahihirapang masugatan ng kahit na sino, ay may matatalim din silang mga ngipin na sinabayan pa ng malakas na puwersa ng pagkagat na talaga namang mabilis na papatay sa lahat ng minalas na makagat ng hayop na ito, na makikita na lamang sa nakuha ng video na ito kung saan mapapanood ang isang buwaya na hinahatak ang bangkay ng isang dambuhalang python na minalas na pumasok sa kanyang teritoryo. At dahil sa malambot lamang ang katawan ng mga ahas na halos walang proteksyon mula sa pagkagat ng buwaya, ay hindi na nakakagulat pang isipin na hindi na nila nagawang makatakas pa nang makagat at maatake sila. Number 5, Mongoose.
Nakakasigurado ako na kung makikita mo ang hayop na ito, ay agad mong iisipin na hindi nila magagawang umatake o pumatay ng ahas. Dulot na maliban sa pagkakaroon ng maliit na sukat, ay meron din silang maamong itsura. Pero dapat mong malaman na ang mga mongoose ay madalas kumakain ng mga ahas, na sinasabing isa raw sa kanilang paboritong hulihin, na mapapatunayan lamang ng video na ito kung saan makikitang magkaharap ang isang mongoose at isang kobra, na ang mas mabilis sa kanila sa pag-atake ang siguradong mananalo. Ang mongoose ang nagwagi sa alitang ito, dulot na paulit-ulit lamang niyang inatake at nilalayuan ng ahas, hanggang sa tuluyan niya na itong makagat na kalaunan ay naging dahilan sa pagkamatay nito, na nagpapakita lamang na hindi dapat silang maliitin ng kahit na sino. Number 4. Great Horned Owl. Ang uri ng kwago na tinatawag na Great Horned Owl ay ang isa sa pinakakakaibang uri ng kwago sa mundo. Sa kadahilanang makikita sa kanilang ulo ang mga balahibong bumubuo ng hugis na tila basungay, na hanggang ngayon ay hindi pa rin kayang ipaliwanag ng mga eksperto kung para saan nga ba. Ang tanging alam lamang ng mga eksperto ay ang pagiging bihasa ng mga kwago na ito sa panghuhuli ng kanilang mga biktima. Dulot na sadyang tahimik sila sa kanilang paglipad kung kaya't madalas hindi raw napapansin ng mga nilalang na tinatarget na pala sila ng mga ibon na ito. Kung saan ang isa na rito ay ang ahas na makikita sa videong ito na labis na nagulat nang bigla na lamang siyang dakpin ng kwago, na hindi maitatangging agad siyang dinala sa pugad nito kung saan siya nagsilbing hapunan ng ibon. Number 3. Raccoons. Kagaya ng mga kwago ay nocturnal o sa gabi kumikilos ang mga hayop na kung tawagin natin ay raccoon, na sinasabing dahilan kung bakit bihasa na silang makipaglaban sa iba pang mga nocturnal na hayop kagaya ng ahas na napakita sa publiko dahil sa nakuha ng video na ito mula sa isang zoo kung saan may nakapasok raw na isang sawa sa kulungan ng hayop na makikitang hindi naging dahilan para magpanik at magkagulo ang mga ito, na nagpapakita lamang na hindi nila itinuturing na peligro ang ahas na pumasok sa kanilang teritoryo. Makikita na agad dinumog ng mga raccoon ang nagtatagong ahas na mabilis din naman nilang kinalaban, kung saan kahit pa iisipin mo na matatalo ang mga raccoon mula sa kamandag ng sawa, ay dapat mo raw malaman na kagaya ng mga honey badger na pinag-uusapan natin kanina ay may makapal na balahibo rin ang mga nilalang na ito na nagsisilbing proteksyon nila mula sa pagkakatuklaw sa kanila, na nagpapakita lamang kung bakit hindi sila takot na madisgrasya sa paglapit nila sa sawa, na hindi maitatangging labis na nagsisi sa hawla ng hayop na pinasok niya. Number 2. Hedgehog.
Kung ang mga raccoon ay may makapal na balahibong nagsisilbing proteksyon nila sa pagtuklaw ng ahas, ay iba naman ang pangdepensa ng hayop na ito na kung tawagin ay hedgehog. Dulot ng balahibong bumabalot sa kanyang katawan ay talaga namang matigas at matatalim na hindi maitatangging magdudulot ng matinding peligro sa kahit na anong magtangkang kumagat sa hayop na ito, na talaga namang naranasan ng isang sawa na sumubok umatake sa kanila, kung saan matapos silang tangkaing tuklawin ng hayop ay mabilis nagdugo ang bibig nito dahil sa mga tila ba karayom na matatagpuang nakapalibot sa hedgehog na tinake advantage ang pagdudugo at panghihina ng ahas para gumanti rito, kung kaya't sa huli ay ang hedgehog pa nga ang nagawang pumatay sa ahas at kumain dito. Number 1. Secretary Bird. Ang huling nilalang sa ating listahan ay ang isa sa pinakakakaiba ngunit nakamamanghang ibon sa ating planeta, at ito ay ang tinatawag na Secretary Bird na tila ba nakuha ang lahat ng pagpapala. Dulot na kahit pa merong mahahabang binti ang ibon na ito na ginagamit nila para maglakad at umatake, ay may kapabilidad din silang lumipad na nagpapakita lamang kung bakit itinuturing sila na isa sa pinakamalakas na ibon sa lahat. Ang mahabang mga binti ng Secretary Bird ay ang pinakaginagamit nila para umatake, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto, ay umaabot raw ang lakas ng tadyak ng ibon na ito sa puwersa na 5 beses na mas mabigat kumpara sa kanilang timbang. At ang malakas na pagsipa raw na ito ay nagagawa nila sa bilis na mas mabilis pa sa kalahating segundo, kung kaya't posible na hindi mamalayan ng kanilang biktima na patay na pala sila. Ang lakas ng Secretary Bird ay ang dahilan para maging isa sila sa pinakamahusay na nilalang sa ating planeta pagdating sa panghuhuli ng mga ahas. Dulot ng disenyo ng kanilang katawan ay tila ba'y dinisenyo talaga para manghuli at pumatay ng mga sawa. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi natin maitatanggi pa na ang ating planeta ay kasalukuyang ginagawang tahanan ng napakaraming mga nilalang na may mga kani-kanilang angking katangian. Kung kaya't kahit pa ang mga ahas ay sadyang kinatatakutan, ay higit na mas marami pang mga hayop na walang gustong makaharap at makalaban ang mga ito. Kaya para sa'yo, alin sa mga nilalang na ito ang sa tingin mong pinakamahihirapang matalo ng mga ahas? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.